Nadugangan ang ihap sa mga purok sa Barangay Kinilis, Polomolok, South Cotabato nga nakasinati og kakulangon sa supply sa tubig tungod sa El Nino. Gikumpirma ni Kapitan Romnick Barzo nga nadugangan og upat ka mga purok ang nahimong apektado sa water shortage sa maong lugar. Kahinumduman kaniadtong nakalabayng semana, nagsugod ang rasyon sa tubig sa L G U sa Purok five ug Purok ten tungod sa maong problema. Apan sa kasamtangan, ang Purok three, six, seven ug eight ang apil na usab sa mga nakasinati og kakulangon sa tubig. Kahinumdumang ang nasinatiang tukmang kainit sa panahon ang rason sa paghinay sa kutay sa tubig sa mga tangke ug mga tubod sa tubig sa maong lugar.
Gapaningkamot lang sila gyapon kung diin sila makakuwag tubig. Kay kaning Purok siyete gamay lang man ni sila nga balay nga household.
Ah, mm.
Layo po siya, ma'am, kay which is naa gyud siya sa babaw. Sa din kaning isa pod kaning Purok eight, mao po ni siyang isa pod sa kapi, dako pod na nga purok which seventy-eight ka household naa didto.
Mm. Mm. Gibutyag usab sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Polomolok nga padayon ang ilang ginahimong rasyon sa tubig kaabag ang B F P Polomolok.
Sa karon naa tay kanang katambayayong Ma'am ang Dole Philippines, uh, assist po sila sa mga uh, kanang pag-supply sa tubig yan na na, na so na, naapil mo na sa kanang pulong-pulong para kontra El Nino. Isa na na sa actually na na task force ga monitor ana, ma'am.
Tungod sa kadako sa lugar nga apektado sa water shortage, niapila na ang kapitan sa maong lugar sa ubang sektor nga sila tabangan nga pun-an ang panginahanglanon sa tubig sa mga apektadong residente.
May mga katong duol sa kasing-kasing nga pwede makatabang sa amuha mga purok nga kung sa ang which is nga pwede matabang sila. Kaya kuan nagapangayo pud ko which is sa DOLE, nanawag ko gina sa DOLE kung unsang pwede matabang sa DOLE.
Mm.
So uh, gapaningkamot pud sila kung unsang pwede. So sa mga private sector nga naay kuan sa kasing-kasing nga maka pwede makatabang sila. So uh, willing kami magdawat sa kung unsa man ang pwede ma- makatabang sa mga tao.
Kasamtangang gihisgutan pa ang mga proseso sa pagpailawom sa state of calamity sa maong barangay tungod sa El Nino. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.